Hello, mga kabeshi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko. Charot. So for today's video guys, another larlar day og makabulhagong araw na busy kaayo kay daghan ginaatiman. O, di ba? Kita mo siya man haggard na lang wayong sa kabuntagon. Pero okay ra kay naa may sige smile na kini, o, di ba? Cute ng baby namin yan. <laughs> Pero diri gyud magsugod ang kalbaryo guys kay magluto na pud tag pang breakfast ang atong itlog, ang ato na i-ready salang na kay ato na nang ipakulo. Gumikan sa dumali-dali ito, napagod na noon ang akong ininit na leftover rice. Vlog pa more. So mao na to, wala tay mahimo pero kaunon gapon nato na siya guys. Di na ta mag-inarte-arte kay mao ra man pud gihapon. Ato ra man nang ikalibang oy. Kagahapon tuod ang akong jaga nagpagkiat-kiat man dumula sa akong papi ito napaakan og itoy. So kailangan nato siya iadto sa clinic kay magpabakuna. Pabakunahan po di ay namo among papi kay schedule man di niya karong adlaw. So mao to, wala tay mahimo, magpabakuna silang duha. So malarlar jud tag karong adlaw. Human abri sa gate, diretso sa kusina, maghikay na dayon kay magmikos-mikos nagkumaon unya sa table. Ug syempre nigawas pod ko kay ako pod ginantaw ang amo ang morning glory guys. Gwapa siya kaayo guys pag mo silag ng araw kay mubunga jud siya, pero mahapon kay mura siya gano manluntay. Malipay ko maglantaw sa mga bulak guys. So nga na ka kuan ba kanang mura ba pang pa good vibe. Charot. So mao tod ni among breakfast guys. Nilagang itlog kay diet like kunuhay. Pero mag-unli rice magabi eh. Char. Diet pa more. So sa buntag gajud guys, dili gajud mawaya ang among oatmeal kay magbagot-bot ng akong partner kung wala na. Syempre, butangan po nagsaging kay yun na para healthy, charot. Aron di mabikugan magabi eh. So mao to guys, nangaon nami kay para ready na kami manlagwa o gihatod ang amo ang bata sa school. Larlar na jud ko ani ba. Finally, nahuman ra jud mig shower, so mangadto nami sa school. I-drop namo si Kuya Brandon. Ah, ready na. Syempre, ganang atong adlaw karon. So, dili ta ma larlar sa mood sa panahon kay gwapa kaayong adlaw karon. Di man gud ko malarlar dito may maestre sa mga tricycle kay magpay-overtake ra ba gayud na. So finally, naabot na jud mi sa school guys. So mao to ni ang school guys, gwapa kaayo. Proudly to say Saint Paul. Bitaw guys, mao ra to guys. So nag-goodbye kiss na si Brandon kay mangadto na pod mi sa clinic. Bye Brandon! So pag-abot na mo sa balay guys, dito na may nagpadidi ko sa akong baby. Og ako po, istorya si Brianna na, "Brianna, you're gonna have a vaccine today." Sa diyang wa mapurma iyang wayong kay nahadlok na siya guys. Di na siya magpabakuna.
So mao to, ready na ang tanan. So amo nang gisulod si Trixie sa iyang balay-balay, unsa may tawag ana.
So ready for the go?
For the go na ma ang mga sigbin. So ready na gyud si Brianna, nag face mask na jud siya kay aron makasulod mi sa clinic kay bawal dito walay face mask. So mao to, guys, pag-abot namo sa clinic, guys, wala na siya mabuhat kay naturukan na siya, guys. Og si Trixie naturukan po dito po siya sa daddy niya, guys. Iya na nag-uban kay nalarla na mig pumabot dito.
Trixie, you're done now? Oh, why sad man ito? Oh, tagyayay ka mo ha? Oh, di na mag gara-gara kay Trixie para pa ako. Tusukan na sa kada Lunes. Sakit no? Oh, dili na magpalagot-lagot kay Trixie oh. Kay para di na mayayay.
Dira, ko sa dira paglawong na yung
So mao ra to, guys, that's it for our vlog today. I hope you enjoy watching. Babush!